Yan. Bumili tayo ng screen protector para dito sa ating Jdiag. Ito. Yan. Bumili tayo ng screen protector para dito sa ating Jdiag. Ito. So far, sakto naman. Yan. Hindi siya saktong-sakto, pero ano siya, tawag dito, applicable siya. Ayan, oh. Para lang hindi magasgas yung ating screen. Pagtapos nito, bibilan din natin yan ng plastic dito para tumagal to. Sayang naman, diba? Mura lang yan. Ano lang to, magkano to? one hundred forty-nine pesos. one hundred forty-nine pesos. Yan, sakto siya sa ano, three point five inch na ano, na screen protector. So yan. Tapos may kasama siyang ganito, nilibre na lang, galing Nilkin to. Siguro panlinis dito. Pero madami pa kasi ako dito niyan, yan. Madami pa ako niyan. Tapos, yun lang. Sa susunod na video, tetesting na natin to. Pero nagagamit ko na siya. Working naman. Pero gusto ko siyang i-explore pa ng mas madami. Ang sabi sa manual kasi nito, may mga reset-reset tong hindi ko maintindihan, adjustment. Pero hindi ko pa alam. Hmm, ganyan mangyayari sa kanya, di ba? May screen protector na. So, kabit muna natin. Tingnan natin kung marunong tayo magkabit. Hindi ko lang mabibidyoan, medyo mahirap eh. Tingnan natin ha. Ito yung back. Sabi back to. Back. So, ito yung front. Testing natin. Lilinisan muna natin. May mga alikabok. Wait lang. Yan, nalagyan na natin. Mas safe na siya. Diba? May screen protector na siya. Very, very good. Tapos yung plastic na lang. Okay na. Thank you, Shopee. Shopee, Shopee. Yun, dyan muna. two minutes video muna tayo. Babaklasin din natin to. Babaklasin natin. Bubuksan natin, tingnan natin kung ano laman loob nito. Siguro sa susunod na videos. Sa ngayon, screen protector muna. Yan. Good na good na yan. Hindi na magagasgas. Okay. two minute video. Bye-bye.
Yan. Bukod sa screen protector, yan o. Bukod sa screen protector, nilagyan natin siya ng stretch film para hindi magrasahan to. Yan. Dito binutas na lang natin. Itong gilid di ko pa binubutas, tsaka na. May rubber naman siyang ano, case. Ay, putay naman. May rubber siyang case. Kaya okay na yan. Ay, nakalagay doon. Keep it off corroded and water, di ba? So additional protection lang. Sayang din naman kasi. I-testing na lang natin to soon. Diyan, testing natin. Hindi doon, walang O B D yun. Ito meron. Pero tetesting na lang natin soon. Di ba? Sige.